Hi, mga kananay. Dahil pinaluto ako ng kapitbahay, natural makikikain tayo, di ba? Saka mayroon pa siyang pakok. <laughs> Ha? Malayo lang kayo sa akin kasi hindi pa ako naliligo. Siyempre, nag-asikaso ako nito. Kaya yan. Kain tayo, mga kananay. Di ko nais magpainggit. Malayo lang kayo sa akin kasi di pa ako naliligo. Maamoy niyo ako eh. O, mga kananay. Matsnida, Madil. <laughs> Kain tayo, mga kananay. Yung may gustong kumain, punta lang kayo dito sa bahay, pero pwede magdala kayo ng bigas. Kasi ang price ng bigas pang senior citizen na. Kami nga, ang saing namin, kalahating ano na lang, yung ganun. Para tipid. Ayan, oh. Ata, mga kananay, kita nyo to. Yan, oh, ata gidaki, oh, mga kananay, oh. Naman nila. Pasensya na kayo sa aking mga anak, ha, kasi ganyan talaga, wala silang mga good manners and right conductor. <laughs> Pag nakabati sin kuan, ay, may <laughs> saging. Si kapitbahay. Siyempre, pinaluto niya ako, kapitbahay ko. Natural, makikiatang na din tayo, di ba? <laughs> Bawal magkutsara pag ganitong ulam. Kailangan karamutay lang. Karamutay. <laughs> Karamutay. Shout out sa aking mga pamangkin. Alam niyo kung sino-sino kayo, ha, kasi madami kayo. Hindi ko na kayo pag-isa-isahin. Pag umuwi kayo ng Salvacion, ng Samar, huwag kayo mag-alala kasi meron namang ganito dito. Mag-PM lang kayo sa akin kasi handaan ko kayo nito, ha? Pero kailangan may bayad yung kasi alam niyo naman si Kananay, wala tayong <laughs> hanapbuhay.
Ano po kasi?
<laughs>
Kasi
Ginhanap ng kapitbahay ko ang kalahati nito.
Ay, alam niya mahatag.
Adto dito. <laughs> Hinanap ng kapitbahay ko ang kalahati nito, mga kananay. Nangangatang na kuno, ginunahan ko siya.
Maatang nga.
Siyempre ako nagluto, kailangan ako ang mauna. <laughs> Adto sa karaha. <laughs> Si mga kananay, ha. Kailangan ko mag-concentrate sa pagkain. Bye-bye, ha. Please, huwag niyo pong i-skip yung ads na yan, mga kananay, kasi yan po ang maitutulong nyo kay kananay, ha, mga kananay. Please, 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 huwag nyo pong i-skip ang ads. Pakitapos nyo po, mga kananay. I love you. I miss you all. <laughs>